So, what's up, guys? Ay, nag-restart ako, guys. So, nag-ulit na naman ako. Ito na yung part 2, ha. Hindi ako nag-uulit kasi nag-ulit lang na naman. Ay, put! Ay, kalbo, kalbo, kalbo. Kalbo, naka-makeup. Kalbo, naka-makeup. Stop! Ang cute naman nitong avatar. Wait lang, may gagawin na ako. May gagawin ako. T-shirts. Saan yung kwan? Classic shirts. Yan. Ay, wag na. Pangit pa. Mas mga kanina. Wala pang kalbo. Wala pang kalbo. Ala, sinusundan. Sino ba nagsusundan? Kalbo, sama, masamang tao. Nagnakaw ng piso. Uy, tae ka, malapit na ako. Ay, ito na. Ito yung giant. Oh my God, oh my God, oh my God. Ano ba yan? Kakainis yung naka-makeup na kalbo. Bakla ba to? Oh my God, oh my God. Wala pa, wala pa. Kanina pa to ah. Inis na ako. Go, I love it, I love it, I love it. Oh yeah, I love it, I love it, I love it. Uh-huh. Habata. I love it, I love it, I love it. Uh-huh. I love it, I love it. <laughs> Alam ko, sabi ko noon, nung part 1, papunta to sa heaven, pero may butas dito, oh. Oh, may butas ka, kagulat kang kalbo. Kala mo, magugulat ako. Ala, may infinity. Wait lang, hintayin ko dito. Ay, matagal pa pala to. Okay, guys, sayaw muna tayo. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Uh-huh. Oh, yeah. Oh, yeah. Joke lang. Let's go. Stage 2 na tayo. At yung nung part 1, dito tayo. Ba't nasa tablet ako? Ang easy pa, ang easy pa, ang easy. Ba't sa tablet ang easy pa naman? Ba't dito? <laughs> Ba't dito sa cellphone ang hindi ma-easy? Bakit? Hala, ginastos pa yung pera niya para sa wings. Kala mo lilipad ka? Hindi. Hotdog ka. Ay, hotdog. Ah, hotdog! Ah, hotdog! <laughs> Lagi-lagi ako namamatay. Inis na ako. It's stage 2. Oy, nasa stage 2 na pala ako. Hala naman. Hala, hala, hala.
Parang di gumagana yung mga checkpoint nila. Oo, di gumagana. Kasi naka-checkpoint na nga ako eh. Pero bakit ayaw pa? Kitay ka. I love it. I love it. I love it. Uh-huh. Habata. I love it. I love it. I love it. Uh-huh. I love it. I love it. I love it. Oh yeah. Habata. I love it. I love it. I love it. Uh-huh. I love it. I love it. Oh yeah. Habata. I love it. I love it. I love it. Uh-huh. I love it. I love it. I love it. Uh-huh. Ay, dyan na. Hey, kalbo. Kalbo, masamang tao. Ay, naghintay ka lang dyan. Hihi. Kalbo, masamang tao! Nagnakaw ng piso. <laughs> Ano ba yan? Inis na ako, ha. Itay ka. No, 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 no. Di na naman, di na naman. Inis kang, nakakainis kang tao. Kalbo, kalbo, masamang tao. Nagnakaw ng piso. Ano ba yan? I hate this game. I hate it. Kailan to masastop? Ano ba yan? Inis na ako. Sana po. Hindi po. Hindi po. <laughs> Inis na ako. Parang dito, dito muna. Ay. This is my bad decision. Ay, decision. Decision, decision, di do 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 dodge. Inis na ako dito. Please, please, yes! Finally, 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 finally! Yay, yay! O, ite. Finally, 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 yes! Yes, and how about that? I love it. I love it. I love it. Oh, I love it. I love it. I love it. Uh-huh. I love it. I love it. Malapit na yun. Baby, kalma. Wala pa dito. Wala pa dito. Alam ko. Ah! Baliw ako. Dito na naman mag-respawn. How about that? I love it. I love it. I love it. Uh-huh. I love it. I love it. I love it. Uh-huh. Ala, laki naman ng abs mo, te. Punta ako. Uy, put. Ay, la, la, la. Oh my God. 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 Ay, dead end. Patay tayo.
Finally, may checkpoint na. Takot ka ba? Ay, putik ka. Lapit na yun ah. Ay, putik, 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 putik. <laughs> Joke lang. Wala pang kalbo! Kakagulat kang kalbo kung kinatay, kinatay kita dyan. Yak ka agad. Putik ka, sana po hindi ako makuha. Yes. Oh my! Kung naging kalbo ako, patayin ko. I love, love it. Oh yes. I love it. I love it. I love it. Uh-huh. Habasa. Habasa. Oh, love it! I love it! I love it! Oh my God, malapit na yun. Kinabahan na ako. This is the final boss. Our final boss. Oh my God. Kung nakapunta yun, kakainis nito ah. Hala, kakwan. Pwede umalis. Pala dun. Ayoko, nainis na ako itong kalbo. Kalbo! Masamang tao! Malapit na yun, malapit na yun, malapit na yun. Wala pa, wala pa. At ang hirap, papanggap pa, ako'y namaya kahit ang totoo ay. This is the final boss. Oh my God, oh my God, oh my God! Inis na ako. <laughs> Wait lang, wait lang. This is the final boss. Alam ko to. Alam ko to. Oh my God, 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 oh my God. Oh, finally. Jump, jump, jump. Yes! This is the final stage 4. Di ko na to ikakwan. Ay, 8 na. Oh, ano ba yan? Ano na? Oras ay 9. Kalbo, masamang tao. Nagnakaw ng Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Bilisan ko, bilisan ko, bilisan ko, bilisan ko, bilisan ko, bilisan ko, bilisan ko. Inis na ako. Saan ba to? Ayun, kuya. Uy, tayo ka! Tayo ka. The maze. Oy, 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 kalma lang.
Ay, kalma lang. Ay. Grabe naman, te. Ay, tae ka, tae ka. Oh my God, dead end. Sana po meron po. Finally, finally. Yes. Kabata. I love, I love it, I love it. Saan ba ako dadaan dito na? Kala mo ah. Ay. Wait lang. Ang brightness ko is hanggang ganyan. I love it. I love it. Stage 5 na. Finally, tatapusin na natin to. Ay, yan na naman. May kwan na naman yan. Ayoko na. Kakainis kasi to. So, so, kakainis, kakainis. Uy, ay, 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 puki ka. Ay, ay, kala ko dead end. Finally. I love it. I love it. I love it. Oh yeah. I love it. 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 Oh. How about that? I love it. I love it. Hello, dami naman ng girl. Dami naman ng bag. Te, bagay sa'yo yung makeup. Na, na, na. Sa patay. Oh, naloko ako dito. Akala ko kwanto eh. Ay, putik. Ay. Ay, kita mo. Oh. Oh, kita mo. Oh. Kala mo, ah. Hindi na ako maloloko. Ay, tae kayo ba yan? Wala, nakain na siya. Kawawa naman. Guys, paano ko to nakuha? Ipapakita ko sa inyo. Pitay ka. Upo! <laughs> Hala, tawa ng tawa.
Oh, careful ka lang, te, ha. Careful, careful. Tebe. Wala. Ay, hindi ito nasisira. Galing. Bridge na hindi na. Wait lang, ay. Open ko muna yung TV. Nanonood daw yung pamangkin ko. Nasaan yung remote? Saan? Hala, saan yung remote? Ay, andito sa taas. Okay. Wait lang, guys. Tapusin ko muna ito. Uy, tae ka. Dito na lang. Inis na ako. Peke lang pala. Wala, kakainis, peke lang. Inis na, wala. Dito pala, ano ba yan? Naloko pa ako. Ay. Naloko pa ako nun. Hi po, kalbo, kalma lang ha. Kalma! Bebe, kalma. Nakakon na ako na onoy. Check! Punta ka na dito! Nood ka na. Sige, horror game. Ano, ayun, yung pinanood natin kahapon. Shake! Naghabol pala. Wait lang! Ano ba yan?
Sige na, ano mo na, pindot mo ba hi parang napanood natin?
Ay, wait lang. <laughs> Wait lang. Nakan. Lola. Uy, tae ka.
Ay, Mang Berto! Para ka si Lola kanina. Ay! Ah, ang gwapo mo! Ang sarap!
So guys, yan na lang kasi wala na akong part 3 kasi tamad na ako magkuan na mag